Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. At dahil magpapasko na, so kailangan na natin ng drinking license professional. Dahil sigurado ngayong Pasko ay mapapalaban na tayo, <laughs> mapapalaban na naman tayo ng inuman nito, kaya kailangan meron na tayong drinking license professional. So ayan, kompleto na. Restricted gin bilog. So nandito na, kompleto na ang details. Address, Inuman Street, San Miguel City. License number, numero 1, blood type, high blood, restricted, gin bilog. Expiry date, pag wala nang pambili, eye color, pula pag lako na. So nandito na, kompleto na ang details ng ating drinking license. At meron siyang 10 kautusan dito sa likod. Nandito na sa likod yung 10 kautusan na manginginom. Kaya bago kayo mag-inom, kailangan dala-dala nyo itong drinking license na to at kailangan babasahin nyo muna yung 10 kautusan ng manginginom. So, lagi natin tatandaan na bago tayo mag-inom, kailangan may drinking license tayo for professional. So, restricted para sa mga bata po ito. Hindi ito dapat gayahin ng mga bata. Ito po ay for entertainment purposes only. At wala din pong kinalaman dito ang mga brand ng alak. Hindi po ito ano. Kaya para sa ano lang po ito, just for fun lang. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Para payagan kayo ng mga misis ninyo, magpagawa na kayo ng drinking license professional. So, maraming maraming salamat sa inyong panonood.